Yeah, good morning mga giliw. Stranded tayo ngayon dito sa Mindoro dahil merong bagyo, hindi tayo makatawid ng Batangas. Kaya ito, oh, pasyal muna tayo dito sa atin sa bukid. Ay, kita nyo kayo napapakita ko niyan. Masabaw, may bagyo. Uh-huh. Yeah. Ito ay lagi naming dinadaanan araw-gabi pag pumunta kami sa bukid. Kung ito'y sementado, mas masaya. Bukid na bukid talaga dito mga giliw. Gamit ko nga pala itong passion ng aking kapatid. At masyadong mabigat ang aking sniper. Uy, nakakamiss din naman mag-rides dito. Realization. Yun lamang, madaming damo. Uy. Lusong. Uh, ay. Ay. Lamig. Ang lamig ng umagang ito. <laughs> Wala na nga, lumalambing. Anong lamig pa? Yan. Lumulubog ako sa damdamin ko. <laughs> Ando na sila tatay, nauna na sila. Habol na lang tayo. Parang ang bilis nga nila magmotor. Yan. Let's do the off-road. Ayun, nakita ko na. Habulin natin. Let's go. Sana huwag umulan.
Yeah, boy. Tapos makikita niyo yung kurba na maunlad na, nakakatuwa. Papakita ko sa inyo yung kurba. Yan. Ito na tayo sa... Ah, sana naman eh, kahit na rin matambakan yung bukana na to. Good morning. Yan, titingin na yata ng karning ulo din. Ulo ng baboy. Kaya mga giliw, stranded tayo. Ito, papakita ko sa inyo yung kurba. Paring Bert! <laughs> Good morning! Kaya nakita na agad ang may isang inaanak din sa kurba. Kaya, ang dami dito ng tindang karne, kagaya niyan. Tapos ang grocery. Ito yung landmark ng kurba. Pinagsabangan uno. Ah, dos. Oh, meron tayong Dali. Meron tayong seven eleven. Tapos meron din tayo dito ang Andok's. Oh, saan pa ikaw? Ang daming gulay-gulay. Diba? May mga coffee shops na din. Big Bro. Oh, may Mindoreños Lechon Manok. May T G P. May Angels. Yan na. Ay, isang ka pa. Ah, may C O I. Mhm. Road trip. Brum, brum, brum. May tindahan ng tuyo. Tapos meron dito isang malaking grocery pa. Iyan. G R M Mart. Tapos may tindahan din dito ng mga punla. Oh, diba? Tapos ito na yung aming mini tindahan. Ito na. Ito yung bahay namin. Yan. Okay. Parking muna tayo.